Hi, good morning. Magbubo kog tanom, guys. Kay naa ko'y lakaw unya ugma pohon. Ang oras karon one sixteen A M na. Kay magbubo tag tanom daan para inig ugma inig unya dili na ko magdali-dali. Kay magkuha ko sa akong result sa akoang kuan cholesterol nako sa thyroid. So para di ta ma kuan, dili ta ma langan, di ta malate sa atong kuan lakaw. So buhaton ni nato, wa pa man ko giduka kay katulog man ko ganihang hapon, no? So wait lang, kunin natin yung halaman natin. Okay, unahin nato siya sa red. There you go. Ano siya kay para mag kini siya, guys. Ang ang bubo ani niya, ang water na gigamit nako is mineral water. Kay dili pwede ang amo ang tubig sa kuan sa gripo. Kay duna siya is salty ba siya ba salty. So need na gamiton nako sa iya pag water is yung mineral water. Diba, class? Mineral water sana all. May pa akong tanom kay mineral water ang kaligo. Babad nato siya for ten minutes. Then, um, saka nato kuhaon, no? Kung, kung, hmm.
Yan, para makuan siya. Babad natin siya for ten minutes, then yalla. Actually guys, it's already one fifteen in the morning. Naka, katatapos ko lang kasi magplantsa. Ganyan ako guys, pag may lakad ako ahead of time, ginagawa ko talaga yung work ko. Dati pa yan. Kasi ayaw ko yung, yung, ayun na, yung mga among nagdadada. Sa awa naman ng Diyos, amo ko hindi naman siya ganun kasi alam naman niya na responsible ako sa trabaho ko. Pag may lakad ako, nagpapaalam ako niyan one week ahead. ahead. Isa lang ang tanong ko sa kanya, Madam, can I go there? Can I go with my friends? This and that. That is one week ago, one week ahead eh. Kumbaga, yung lakad namin, bali next week pa. Pero kagagaling ko lang ng day off ko. Sasabihin ko na yan sa kanya. Kasi hindi mo naman alam may lakad kami, di ba? May mga i, i ano siya, iuutos, kumbaga. <clears throat> Kaya sinasabi naman niya, okay, yeah, no problem. Take your time. Kaya alam na niya yun. Pag may mga ganyan akong lakaran, yung, tinatrabaho ko yung work ko in advance. Para at least kahit paano, dumating yung time na ako'y aalis dito sa bahay. So, wala nang, hindi na complicated yung work ko. Diba? So, at least ten minutes already. Ano natin muna ito. I, i ano ko lang siya, i, ibitay ko siya doon sa lagayan niya. Okay, ito na naman. Yun yung kanina yung pula. Ito naman yung white. Ayan. Lagay muna natin yung water. Ayan. Recycle natin. Babababad, babad natin siya. Isoak natin siya ng ten minutes. Okay? Wait lang. Bismillah. Bismillah. Ayan. Ang bili ko nito guys is eight dollars yung isa. At least ito nakapagpasaya sa akin, diba? Yung times na nalulungkot ako, dito ko binubuhos yung time ko sa halaman ko. Kaya, Marami din akong orchid sa, sa Pilipinas. Marami din akong mga orchid sa Pilipinas, guys. Kasi seller ako ng mga orchids. Ang gaganda din mga mga orchids ko sa Pinas. Yung mga Vanda, Dendrobium. Meron din akong mga pals. Iba-iba, iba't ibang kulay. Actually, pinapaalaga ko sa mga tao, sa mga katiwala ko na mga kaibigan sa Pinas. Kasi para pag uwi ko, madami na ako. Kumbaga, nag-aanak-anak na siya. O, diba? Babad natin siya for ten minutes. Yan. Para kahit paano, maano siya. Yan. Lagyan natin ng tubig. Mabuti pa yung halaman ko, mineral water ang tubig niya. Babad natin siya ng ten minutes. Now, I think it's time already. Ayan. Ano yung ano niya. Ito naman yung pangatlo. Ito ang cute. Ang kulay niya is, ano siya, green at saka meron siyang puti. Kasi, ang ganda niya. Parang plastic. Parang siyang plastic. <coughs> Excuse me. Inuubo na ako. <coughs> Ayan. <clears throat> Kasi nakikita ko yan siya guys. Konti na lang yung ano niya eh. Konti na lang yung potting niya. Kumbaga, mas marami yung roots kaysa potting niya. Kasi sa ganito ba naman kadami na yung dahon niya. So, kinain niya niya yung potting. So, bibili ako ng lupa. Actually, yung lupa nito special din guys eh. Hindi yung lupa lang na nakuha ko sa gilid-gilid, no. Yun yung may ano na siya, may mga halo na ba na minerals. Ah. Babad lang natin ng mga ten minutes. Gaya ng isa, gaya yung iba. Ayan, babalik na natin. Maganda siya. Ang bili ko din nito is eight dollars din. Lahat ng mga hanging plants ko na nabili is eight dollars lang siya. So, ang medyo mahal yung gardenia ko. <clears throat> Yung malalaki na gardenia, yung flower niya. Ang bili ko nun is fifteen dollars yung isang pot. Tapos naman, yung maliit yung flower niya is ten dollars. Oh. I think okay na siya, no? Hanguin na natin, okay na siya. So, ito yung gardenia. Ito naman yung diligan natin, no? Bakit ako nagdidilig ng gabi? Kasi, syempre tumutulo yung tubig. E sa baba namin, <clears throat> ano yan? Mm, may dentist. Baka tutulo yung tubig sa kanila. Kaya, maganda na yung gabi. Wala kang kalaban. Diba? Ito naman yung maliit ko na gardenia. Yan. Okay na yan siya dyan.
At ito naman yung sa salon namin. Yan. Sa living room. Yan, meron. Yan. <clears throat> Kasi nakikita ko yan siya guys. Konti na lang yung ano niya eh. Konti na lang yung potting niya. Kumbaga, mas marami yung roots kaysa potting niya. Kasi sa ganito ba naman kadami na yung dahon niya. So, kinain niya niya yung potting. So, bibili ako ng lupa. Actually, yung lupa nito special din guys eh. Hindi yung lupa lang na nakuha ko sa gilid-gilid, no. Yun yung may ano na siya, may mga halo na ba na minerals. Ah. Babad lang natin ng mga ten minutes, gaya ng isa, gaya yung iba. Ayan, babalik na natin. Maganda siya. Ang bili ko din nito is eight dollars din. Lahat ng mga hanging plants ko na nabili is eight dollars lang siya. So, ang medyo mahal yung gardenia ko. <clears throat> Yung malalaki na gardenia, yung flower niya. Ang bili ko nun is fifteen dollars yung isang pot. Tapos naman, yung maliit yung flower niya is ten dollars. Oh. I think okay na siya, no? Hanguin na natin, okay na siya. So, ito yung gardenia. Ito naman yung diligan natin, no? Bakit ako nagdidilig ng gabi? Kasi, siyempre tumutulo yung tubig. Eh, sa baba namin, <clears throat> ano yan? Mm, may dentist. Baka tutulo yung tubig sa kanila. Kaya, maganda na yung gabi. Wala kang kalaban. Diba? Ito naman yung maliit ko na gardenia. Yan. Okay na yan siya dyan. At ito naman yung sa salon namin. Yan. Sa living room. Yan. And last but not the Least, yung nag-iisa kong Phalaenopsis. Four months na to sa akin guys. At ito na lang natira. Apat na flower. Pero meron siyang ano, mga, meron siyang bagong leaf. Promise. Kasi alaga ko siya sa ano eh. Alaga ko siya sa vitamins. Wait. Ayan yung bago niyang leaf. Katutubo lang. Tingnan niyo. Ayan. Ayan. Tapos yung roots niya guys, dahil alaga ko siya sa ano, sa iron. Ayan. Green. Buhay na buhay. Ayan. Tapos, bawat sti-, bawat ano niya, meron na siyang ganito. Ayan. Ayan. Tumubo. Diba? Meron pa yan. Ayan. Ayan din siya. Ayan. Tsaka yan na lang natira. Apat. Kahit papano, buhay pa rin sila. At, ang ganda oh. Sobrang ano niya, sobrang healthy talaga niya. Tingnan niyo yung dahon niya, sobrang green kahit gabi. Gabi na siya pero kitang-kita pa rin yung ganda niya. Yung, yung ano niya, yung, <clears throat> yung dahon niya na green. Tsaka ang bilis lumaki nito oh, yung ano niya. Yan. Ang gagawin natin is, lagyan natin yung pot niya ng water. Tsaka bukas ko na alisin. Babad ko siya magdamag. Kasi ito, hindi naman to araw-araw dinidiligan. Kasi nga mamamatay pag na-over na sa tubig, di ba? So, every three days ko po siya binababad sa tubig. Tapos, overnight yan. Then, kinabukasan tinatapon ko na. Basta lang mabasa yung potting niya. Wait lang. Yan. Basta pag nagdilig kayo ng phals, guys, iwasan yung tubig na mapunta sa dahon kasi mag, uh, ano pa siya, mag, uh, wilt. Yung, anong tawag doon? Um, kumbaga sa English is wilt. Ewan ko sa Tagalog ang tama, anong ano yun. Ma-, malalanta. Yan. Pakita ko sa iyo yung ano niya, water niya, ha. Basta wag lang puno. Yung aabot lang sa ugat niya.
And last but not the least, yung nag-iisa kong Phalaenopsis. Four months na to sa akin guys. At ito na lang natira. Apat na flower. Pero, meron siyang ano, mga, meron siyang bagong leaf. Um, kasi alaga ko siya sa ano eh. Alaga ko siya sa vitamins. Wait. Ayan yung bago niyang leaf. Katutubo lang. Tingnan niyo. Ayan. Ayan. Tapos yung roots niya guys, dahil alaga ko siya sa ano, sa iron. Ayan. Green. Buhay na buhay. Ayan. Tapos, bawat stem, bawat ano niya, meron na siyang ganito. Ayan. Ayan. Tumubo. Diba? Meron pa yan. Ayan. Ayan din siya. Ayan. Tsaka yan na lang natira. Apat. Kahit papano, buhay pa rin sila. At, ang ganda oh. Sobrang ano niya, sobrang healthy talaga niya. Tingnan niyo yung dahon niya, sobrang green. Kahit gabi. Gabi na siya pero kitang-kita pa rin yung ganda niya. Yung, yung ano niya, yung, <clears throat> yung dahon niya na green. Tsaka ang bilis lumaki nito oh, yung ano niya. Yan. Ang gagawin natin is, lagyan natin yung pot niya ng water. Tsaka bukas ko na alisin. Babad ko siya magdamag. Kasi ito, hindi naman to araw-araw dinidiligan. Kasi nga mamamatay pag na-over na sa tubig, di ba? So, every three days ko po siya binababad sa tubig. Tapos, overnight yan. Then, kinabukasan tinatapon ko na. Basta lang mabasa yung potting niya. Wait lang. Yan. Basta pag nagdilig kayo ng phals, guys, iwasan yung tubig na mapunta sa dahon kasi mag, uh, ano pa siya, mag, uh, wilt. Yung, anong tawag doon? Um, kumbaga sa English is wilt. Ewan ko sa Tagalog ang tama, ano, ano yun. Ma malalanta. Yan. Pakita ko sa iyo yung ano niya, water niya ha. Basta wag lang puno. Yung aabot lang sa ugat niya. Yan lang guys, konti lang. One fourth sa ano, one fourth nito. Tapos, ibabad niyo siya for overnight. Yun. Babad niyo siya for overnight. Yan.
Bukas nyo na alisin yung tubig niya kasi nga <clears throat> para yun, para yung water sa baba, yung sa pinaka base niya dito, i-absorb niya hanggang dito sa taas, hanggang yung pot na to mag, mag, magtutubig na. Tapos alisin nyo kinabukasan para hindi rin siya maano, para hindi na siya, hindi rin siya malanta. Yan. So, so bye. Good night. Just keep on watching my video. Hmm, daily vlog lang. Chika-chika. Good night, guys. Matulog na ako kasi around two o'clock na. Magising pa ako ng four. Kasi may lakad nga ako, di ba? Ayusin ko lahat bago ako aalis. Kasi I'm sure late na ako makabalik niyan, mga around twelve na. Kasi siyempre libre siya eh. Alam mo na, pag libre, madaming tao. Madaming tao doon. Kaya bye! See you on my next vlog. Thank you for watching. Love you.